Alam mo ba na 80% ng mga milyonaryo ay self-made? Hindi sila pinanganak na mayaman. Sila mismo ang gumawa ng yaman nila. At dahil yan sa kanilang consistent daily habits. Ako mismo, nung sinimulan ko ang mga millionaire habits na to, grabe ang naging epekto. Dumoble ang ipon ko, naging mas productive ako, at natigil na ako sa mga maling gastos. At today, isi-share ko sa inyo ang 5 millionaire habits na literal na bumago ng buhay ko. At yung habit number 3, ito yung madalas bumibitag sa mga Pinoy, lalo na sa mga OFWs. Kaya imbes na maging milyonaryo, naging milyonaryo sa utang. So huwag kang bibitaw. Millionaire habit number 1, pay yourself first. Maraming Pilipino ang nasanay na unahin ang bills, groceries, utang at padala sa tuwing may sahod. Kaya in the end, wala nang natitira para sa sarili. Pero ang sikreto ng mga milyonaryo ay simple lang. Pay yourself first. Ibig sabihin, bago ka gumastos, automatic kang magtabi ng kahit 20% ng sahod mo. Kahit maliit lang na halaga, tulad ng 500 o 1,000 pesos kada cut-off. Basta tuloy-tuloy, lalaki rin ito paglipas ng panahon. Sabi nga ni Warren Buffett, "Do not save what is left after spending, but spend what is left after saving." So para makaipon, gawin itong invisible expense. Parang automatic deduction. Gumamit ng hiwalay na account tulad ng GCash Save o Pag-ibig MP2 para hindi mo basta magalaw ang pera. Sa ganitong sistema, hindi mo ramdam na nag-iipon ka. Pero after isang taon, magugulat ka na may 6 digits na pala sa account mo. Ang sekreto sa pagyaman ay hindi magic o swerte, kundi disiplina at consistency. Kapag na-establish mo ang habit na ito, parang automatic ka nang nagsisave. Unti-unti nagkakaroon ka ng financial security at freedom. Tandaan, mas mabuting masanay sa pag-iipon ngayon kaysa mas stress sa kakulangan bukas. Small, consistent steps lead to big results. Millionaire habit number 2, choose your circle wisely. Sabi nga nila, "Show me your friends and I'll show you your future." Malaki ang epekto ng mga tao sa paligid natin sa ating mindset at habits. May studies na nagsasabing kung ang kaibigan mo mahilig sa unhealthy lifestyle, tataas din ang tsansa na gagayahin mo sila. Ganyan din sa pagiging successful sa buhay. Kung puro negatibo at walang pangarap ang barkada mo, mahahawa ka rin sa ganyang mindset. Naranasan ko ito nung kabataan ko. Barkada ko noon, mahilig sa inuman, gala at utang. Hindi ko napansin, naging ganoon din ang buhay ko. Puro gastos at walang direksyon. Pero nung nagsimula akong sumama sa mga taong mahilig magnegosyo, nag-iipon at nag-i-invest, na-inspire akong baguhin ang lifestyle ko. Hindi naman ibig sabihin na iwanan mo lahat ng mga kaibigan mo, pero mahalaga na maging intentional ka sa mga taong papalibot sa'yo.
Kung ang mga tao sa circle mo ay puro disiplina, sipag at goals, madadala ka rin sa magandang landas. Kahit online community lang o mga financial groups sa social media, malaking tulong na magkaroon ng support system na nag-uudyok sa'yo na umasenso. Tandaan, your circle can either pull you down or push you forward. Pero teka, kahit gaano kaganda ang influence ng mga tropa mo at gaano kakasipag mag-ipon, useless lahat kung hindi mo iiwasan itong susunod na habit. Ito ang madalas sumisira ng ipon ng mga Pinoy. Millionaire habit number 3, avoid bad debt and padayaw. Kaibigan, alam kong maraming nadadala sa padayaw culture. Yung tipong kailangan laging magpasikat kahit hindi kaya ng bulsa. At para mapondohan ang ganitong lifestyle, swipe dito, swipe doon ng credit card. Hulugan ng gadgets, bagong motor kahit wala sa budget. Sa una parang libre pera, pero sa totoo lang, nagiging alipin ka ng interes at ng bangko. Hindi ka na nagtatrabaho para sa sarili mo. Nagtatrabaho ka na lang para bayaran ang utang at sustentuhan ang lifestyle na hindi mo naman talaga afford. Ang masakit pa, habang nagpapakitang tao ka, yung tunay mong kinabukasan nakasangla na. Kaya bago ka maipit sa ganitong cycle, tanungin mo ang sarili mo, kaya ko ba talaga to? O gusto ko lang magpasikat? Tandaan, mas okay ng tahimik at may ipon kaysa magarbo pero baon sa utang. Ako mismo, nadali rito. Bumili ako ng iPhone worth 50,000 pesos kahit wala pa sa budget. Akala ko kaya ko. Pero nung dumating na yung bills, doon ko na-realize na mali pala dahil sa interest, mas lalo pang lumobo ang utang ko. Siyempre, tuwang-tuwa ang bangko. Kumikita sila sa bawat buwan na delay ng bayad ko. Ako naman, stress at puyat, kakaisip kung saan kukunin ang pambayad. Kaya natutunan kong tigilan ang padayaw. Hindi rin ako nangutang para lang mag-flex. Inayos ko ang mga utang ko gamit ang snowball method. Binayaran ko muna ang pinakamaliit kong utang para ma-motivate ang sarili ko. Tapos sunod-sunod hanggang mawala lahat. At nung wala na akong utang, parang bigla ako nagkaroon ng dagdag sahod. Lahat ng pera na dating napupunta sa interes, napunta na ngayon sa ipon at investments. Tandaan po natin, utang na walang plano is equal to future na nakasangla. Kung gusto mong maging milyonaryo, kailangan mo maging matalino sa paggamit ng utang at umiwas sa gastos na pangporma lang. Financial freedom starts with discipline, hindi sa pagpapakitang tao. Millionaire habit number 4, lumabas sa comfort zone. My friend, kung gusto mong umasenso, kailangan mong lumabas sa iyong comfort zone. Here's my story that I hope na makatulong sa inyo.
Nung nagsimula ako mag-side hustle, grabe, takot na takot ako. Hindi ako sanay magbenta online. Nahihiya ako mag-apply sa freelance jobs. Minsan pa nga, pinagtatawanan ako. Pati nung ginawa ko ang YouTube channel na to, kabado ako. Baka hindi magustuhan ng viewers. Baka pangit ang boses ko. Pero sabi ko sa sarili ko, gusto kong i-share ang kaalaman ko sa pag-iipon at pag-i-invest at gusto kong kumita ng extra income. Kaya kahit nahihiya ako, pinush ko sarili ko lumabas sa aking comfort zone. Every time I feel scared na sumubok ng bago or sinasabi ko sa sarili ko na ayaw ko na, komportable na ako dito, this quote really helps me. Life always begins with one step outside of your comfort zone. At yung quote na yan ang nag-push sa akin to take risks, to try something new, and do things differently kung gusto kong mag-level up sa buhay. May kilala akong YouTuber na pinagtatawanan at criticism lang ang inabot nung nagsimula siya. Pero dahil hindi siya tumigil, ngayon, milyonaryo na siya. Ako rin, kung hindi ko sinubukan ang online selling, freelancing at small investments, hindi ko maaabot ang first million ko. Oo, awkward. Oo, minsan nakakahiya. Pero sanayan lang yan. Kung palagi ka nasa safe zone, sahod, utang, sahod lang ang buhay mo. Pero kung matuto kang humakbang palabas sa iyong comfort zone, doon nagsisimula ang growth at doon magsisimula ang iyong journey to financial freedom. Millionaire habits number 5, delayed gratification. Ang last habit, think long-term and practice delayed gratification. Naaalala mo ba yung FOMO? Fear of missing out. Dati, ako yun. Ayaw ko ma-miss lahat ng happening. Barkada, gala, milk tea, bagong shoes, at kahit hindi ko afford, swipe agad ng credit card. Pero na-realize ko, kung lagi ako magpapadala sa FOMO, wala akong future. Napoleon Hill said in Think and Grow Rich, weak desires bring weak results. Kung ang desire mo instant saya lang, weak din ang results mo. Kaya tinuruan ko sarili kong maghintay. Imbis na bagong phone, nilagay ko sa MP2. Imbis na gala every week, inipon ko pang puhunan sa maliit na negosyo. At ngayon, every time na tinatamad akong mag-ipon, naaalala ko, sacrifice now, enjoy later. Yun ang difference ng milyonaryo mindset at paycheck to paycheck mindset. Hindi sila nabubuhay para lang sa instant reward. They focus on the bigger picture. Tandaan, hindi kailangan ng magic para yumaman. Kailangan lang ng tamang mindset, disiplina at action araw-araw. Kahit maliit lang ang hakbang mo ngayon, basta tuloy-tuloy, may mararating ka rin sa buhay.